Joshua Garcia, Julia Barretto may reunion movie. Posibleng magkabalikan. Nakatakdang magsama muli sa iisang screen ang dating celebrity couple na sina Joshua Garcia at Julia Barretto para sa isang upcoming film na pinamagatang Unhappy for You na ididirect ni Peterson Vargas. Sinusundan ng pelikula ang kwento ng ex-couple na nasaktan ng isa't isa, muling nagkita pagkatapos ng ilang mga taon. Ang nasabing upcoming comeback movie nina Julia Barretto at Joshua Garcia ay collaboration ng Star Cinema at Viva Films na isinulat nina Kukay Zinampan, Jen Joshan, at Crystal San Miguel. Samantala, marami ang napapatanong na mga netizens kung hindi ba sila makakaramdam ng awkwardness sa isa't isa dahil hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat ang kanilang naging relasyon noon. Matatandaan na nagkaroon ng romantic relationship sina Joshua Garcia at Julia Barretto mula 2017 hanggang 2019 at nagkasama rin sa ilang mga proyekto. Samantala, iginiit naman ni Joshua Garcia na noong unang marinig niya ang project at sinabi sa kanya ang kanyang makakasama ay kaagad siyang pumayag. Ayon kay Joshua Garcia, ilang taon na rin silang hindi nagkatrabaho ni Julia Barretto kaya naman labis siyang nasisiyahan dahil muli na naman silang magkakabalikan sa isang pelikula. Naniniwala naman si Julia Barretto na ito na ang tamang oras para muli silang magsama sa iisang trabaho ng kanyang dating boyfriend na si Joshua Garcia. Naniniwala rin si Julia na nasa tamang lugar na sila sa kani-kanilang buhay. Kaya naman masaya siya sa muling pagsasama nila ni Joshua Garcia. It almost felt like maybe it was the right time, it's the right material, we're both in a good place in our life. I'm happy na magkakatrabaho tayo uli, pahayag ng aktres. Noong una naman nilang marinig ang storyline ng pelikula, kaagad na nasabi ni Joshua Garcia na bilang mga actors ay hindi na sila mahihirapan ni Julia Barretto dahil na rin sa kanilang relationship history. Huli silang lumabas na magkasama sa music video ni Moira de la Torre para sa Paubaya.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!